Ano nga ba yung mga sanhi kung bakit nananakit ang ating dibdib? May iba't ibang uri o anyo ang pananakit ng dibdib na posibleng maramdaman ng isang tao. Maraming dahilan kung bakit nakakaranas nito. Maaring indikasyon ito ng mas may malalang sakit ang isang tao tulad ng sakit sa puso o sakit sa baga. Ang chest pain ay nagdudulot ng iba't ibang uri ng sensasyon depende sa sintomas o dahilan ng pananakit nito. Kadalasan, wala itong kinalaman sa puso, subalit hindi ito kayang ipaliwanag ng ganon kadali. Mahirap malaman ang pagkakaiba ng heart-related chest pain sa iba pang uri ng chest pain. Gayunpaman, ang pananakit ng dibdib na may kinalaman sa sakit sa puso ay may kaugnayan sa mga sumusunod. Pangangasim, hirap sa paglunok, sakit na nawawala o lumalala kapag nagpapalit ng posisyon ng katawan, tumitinding sakit tuwing humihinga ng malalim o umuubo, sakit na tumatagal ng ilang oras. Ang chest pain o pananakit ng dibdib ay hindi dapat ipagwalang bahala sapagkat ito ay maaring mauwi sa mas malalang karamdaman o komplikasyon. Kung hindi agad maagapan ay maaari itong mauwi sa kamatayan. Mainam na kumonsulta agad sa eksperto kung nakakaranas ng mga sintomas na nabanggit upang malaman kung ano ang tamang gamot at lunas. Ngunit sa Dok Alternatibo, marami po tayong mga formula at services na makakatulong para sa pananakit ng inyong dibdib. Umattend lamang po sa Herbal at Natural Healing Seminar na ginagawa buwan-buwan po sa mga branches ng Dok Alternatibo. Pakinggan po natin si Mister Julito Roble kung saan nananakit po ang kanyang dibdib. Pero ngayon, gumaling dahil sa pagsunod sa seven days cleansing program ng Dok Alternatibo.
Ang pinakakuang gyud nga akong gibati kanang sakit akong dughan, mura og akong paminaw heart sakit gyud kayo nga murag hapit na gyud akong paminaw, murag mao na gyud.
Nga na kay mm.
Pero nahuman ko cleansing, kaluoy sa Ginoo, wala na gyud, ma'am, wa na gyud ko gibati. Akong trabaho, ako nang maatubang akong trabaho, wala na ko gibati. Unya ang ako ang pag ah, bawas okay na, wala way problema. Unya hantod karon nagpabilin sa ko nga wa pa mokaon og kanon kay <laughs> mura og
Ah, so sa pito ka adlaw, sir, pila ka adlaw nimo na mapatikdan nga naanay i- maayong epekto ang seven days cleansing?
sa ako um, ikaupat ka adlaw, ma'am.
Pag
Ikaupat ka adlaw murag naa na ko'y na matngunan nga o tungod kay kadto man lagi kong heart, murag katong heart yun ako may kuang kayo problema kay nako.
healing. Mm.
Buyag lang, okay na. Ako si Julie Turoble, singkwenta y nuwebe anyos, taga La Pilipina, Purok three, Tagum City.
Para sa inyong mga katanungan, maaari po kayong tumawag o mag-text sa ating hotline zero nine four six, nine six seven, three two one one. Ito si Daisy Arañez para sa Balitang Pangkalusugan.